Kumusta po? Uh, naway maayos ang ating uh, buhay, pag-iisip, at kalagayan kahit pa man sa mga pangyayari. Ngayon, uh, tingnan natin itong isa pang kapangyarihan ng tao. Alam niyo kung nagamit ito ng tao, itong pananampalataya, napakatindi. Uh, malaki ang magagawa sa tao kapag malakas na uh, ang kanyang pananampalataya uh, sa Diyos. Kaya ang tanong, malakas na ba ang inyong pananampalataya? Uh, si Peter, imagine na, sabi, Lord, kung ikaw yan, uh, utusan mo ako na uh, makalakad din. Imagine na. So, pwedeng ganun eh, na Lord, pwede ba mo ba akong utusan na magawa ko ito? So that is faith. Okay? Uh, yun siguro ang kulang natin, yung pamamaraan paano gawin, paano uh, pananampalataya natin na maging isang, uh, di ba, parang pag sinasabing kapangyarihan, parang magic eh. Hindi. Ang gusto kong ipaintindi ay by virtue of faith, una maintindihan mo, uh, lumakas ang iyong kakayanan, lumakas ang iyong uh, pagiging, lumakas ang pag-asa natin sa buhay kahit pa man sa mga maraming nangyayari sa daigdig na ito. So yan, bigyan natin ng isang malalim na pag-unawa ang pananampalataya at gawing kapangyarihan habang tayo narito sa daigdig na ito. So gaya kay Peter, mga kapatid, nagawa niyang makalakad sa uh, ibabaw ng tubig. Uh, kaya lang, uh, nagkaroon siya, lumubog siya dahil sa takot, uh, nangamba. Nga sabi ni Kristo, "Oh little of faith, uh, why have you doubt?" Imagine, isa yan sa mga dapat uh, iwasan ng tao, yung mangamba, mag-alala, uh, natatakot, kasi yun din ang factor kung bakit humihina ang pananampalataya ng tao. So, alamin natin mga kapatid itong pananampalataya. Ano ba ang kaya niyang gawin sa tao? Now, ang pananampalataya ay gift of God, uh, kaloob ng Diyos. Uh, may pangako ang Diyos sa mga taong tapat na sumasampalataya. So pag sinasabing gift, it is a reward. Uh, pwedeng ipagkaloob ng Diyos kung ano mang kahilingan dahil sumasampalataya ka sa Kanya. So yun yun ang pananampalataya. Uh, faith is gift, faith is power. Pag sinasabing power, ito'y kakayanan. Kakayanang mag-isip, kakayanang makita lahat-lahat, uh, maging positibo sa buhay. So yun ay power. So everything is possible for one who believes. Pangako yan ni Kristo. Uh, sabi nga ni Jesus, kahit yung bundok, pwede niyong utusan na tumalon.
Pero parang imposible, no? <laughs> Pero nagawa yan ni Kristo, ha, yung mga ganyan, kahit masamang espiritu, kahit yung alon, kahit yung hangin, kaya niyang pahintuin. Ibig sabihin, mataas na yung spirituality uh, pag gano'n na ang tao. May mga ganong tao, eh, kaya nilang, yung sakit, kaya nilang utusan. So, mataas ang kanilang spirituality. So, yun ay kailangan nating pataasin yung antas ng ating pananampalataya. Kasi marami sa atin parang spoon feeding lang. Sisimba, patapos magsimba, uwi na, <laughs> trabaho ulit. So, hindi natin ginamit yung gift, yung power, na yun ang pinaka-benepisyo sa mga taong uh, sumusunod, naniniwala at nagpailalim sa kapangyarihan ng Diyos. So siguro, kaya gawin natin kapangyarihan yung uh, pananampalataya na meron tayo ngayon. Kasi yun nga, it, ito yung uh, pangako ni Kristo, everything is possible for one who believes, for nothing will be impossible with God. Uh, Luke one thirty-seven. Faith is the life of the soul. Yeah, pag sinasabing life of the soul, ito yung nagpapatibay, uh, ito yung dumadaloy sa isipan ng tao. Imagine, ang pinaka-enemy ng tao ay itong pag-iisip natin. Either doubtful or either uh, naging positibo ang tao. Uh, yun lang ang pwedeng maging, uh, maging kahinatnan. So, binigyan tayo ng pananampalataya ng Diyos upang matiyak natin ang lahat ng bagay. So, yun yun. Uh, gamitin natin ang pananampalataya, ang pagkilala, pagkakilala natin sa Diyos upang matiyak natin lahat. Okay, mapagtagumpayan ang buhay. At ito naman, Christ is the life of the uh, faith, na sa panahon na naniniwala ka, nasa iyo ang Diyos, nasa iyong kapangyarihan. Gaya kay Peter, meron siyang binigyan siya ng isang pagkakataon na ma-experience yung uh, makalakad sa ibabaw ng tubig. So ganoon din po, magagawa natin kung mataas ng antas ng ating pananampalataya. May maganda kasing benepisyo sa tao kapag malakas ng pananampalataya ng tao. Una, makamit natin yung uh, life satisfaction, happiness. Uh, para, para masabi natin, parang wala namang satisfaction. Yes, uh, naramdaman natin yung uh, dual, either malungkot o masaya, uh, nasasaktan o hindi. Kasi iba yung pamantayan na nakita mo. Pag, kung titingnan natin yung spiritual na pamantayan, tingnan mo si Kristo, mas pinili niya yung spiritual kaysa material.
Uh, tayo kasing tao ay, tayo mga tao ay gusto natin yung material. Money, position, uh, ano pa, fame. So, hindi natin naramdaman ang satisfaction kasi kapag ganun ang pamantayan ng tao sa daigdig na ito, na puro mga bagay-bagay na lang, gusto nating makamit pang iba, kaya walang satisfaction. Pag spiritual kasi, nananatili siyang simple, kung ano lang ang meron, di, di ba? So, masaya na siya kung anong meron sa buhay. That is, doon ka magkaroon ng uh, pagiging kontento at satisfaction. Uh, kaya nagkaroon ng maayos na pamumuhay. Uh, sa pananampalataya, mabilis yung recovery kung ano man ang nangyari from the past. So, yun ang pinakamagandang benepisyo kapag uh, malakas ang iyong pananampalataya. Ang bilis mong makarecover, mag-let go. Kung meron mang uh, nangyayari, ay kung meron mang conflict, mabal- mabilis siyang, mabilis niyang maintindihan. So, yun ang benepisyo ng uh, malakas yung pananampalataya. May tiwala sa Diyos, uh, kahit pa man sa mga pangyayari, uh, may tiwala sa kapwa, sa sarili, uh, kaya nagkaroon siya ng magandang pananaw sa buhay. Kaya isa ito sa mga napakahalagang makamit ng isang tao. Kahit si Pablo, sabi niya, kailangan niyo ng pananampalataya, kailangan niyo ng pag-asa, kailangan niyo ng pag-ibig, di ba? Yung tatlong yan ay mahalaga sa tao. So mahalagang paniniwala sa tao dahil nagbibigay ito sa tao ng lakas, uh, spiritual na kakayanan, at syempre yung pag-unawa, yun ang pinakamahalaga. May mga taong nakakaintindi kaya malakas pa rin sila. May mga taong lagi na lang komplikado kasi <laughs> hindi nila naintindihan, hindi nakita kung bakit may problema, di ba? Hindi nila naintindihan bakit nangyari pa rito sa amin. Di ba dati, bakit hinayaan ng Diyos na mangyari ito? Hindi natin maintindihan yan kapag mahina pa yung spiritual na kakayanan uh, ng tao. So sa pananampalataya, lumalakas ang iyong kalooban. Okay? Yun ang kailangan ng tao. Sa pananampalataya, naging confident ka sa buhay. Uh, kaya may mga taong malakas uh, ang pag-asa sa Diyos. So dito hindi ka matitinag sa lahat ng mga nangyayari kasi malakas ang iyong pananampalataya. Ito, maganda ito. Faith can do a lot of things in your life if you let it. Okay? Kung hayaan mo ang pananampalataya ang uh, magabay sa iyo, yan, marami kang maintindihan at matutunan sa daigdig na ito. You will grow spiritually. You are capable. You, you allow yourself to be capable of other things. So, mas feeling mo, masaya ang mabuhay So, that's faith. Okay? Naramdaman natin na magandang buhay, di ba? <laughs> That's faith. Kasi alam natin kahit mapera ang mga tao ngayon, uh, malungkot pa rin, di ba? Hindi, hindi nila naramdaman ang tunay na ligaya uh, sa daigdig na ito. Yung pansamantalang ligaya lang ang uh, nararamdaman ng tao ngayon. So, pag malakas ang ating pananampalataya, uh, yon, okay na sa atin kung anong meron tayo ngayon. So, hindi yung gusto kong makamit pa yan. So, yan. Material na po yan. So, marami na kasing sumusuko, nanghihina, nalulungkot, natatakot, uh, mabuhay uh, dahil sa mga nangyayari. So, yan ay mahina ang pananampalataya. Mahina ang kalooban. So, para mapanatili ang iyong positibong pananaw sa buhay, so ito yung gawin mo. Saan ka ba humuhugot ng lakas, ng kaalaman, ng lahat? So, stay connected with God. Yun. So, yan sa mga dapat gawin ng tao. Um, minsan kasi sabi natin, kaya naman nating mabuhay basta may pera, may trabaho, mabubuhay ka. Yes, mabubuhay ang tao pero nananatiling mabigat ang iyong pakiramdam. Di ba kailangan maalis yun eh, maalis sa isip mo, sa puso mo yung bigat. At mawawala yan sa panahon na connected tayo sa Diyos. Kaya may mga taong kahit busy sa buhay, hindi nila maialis yung paglilingkod sa church. Kasi bahagi yan. Kumbaga, kapag naglilingkod ka sa church, parang gumaan yung pakiramdam. So ginawa nila yon, uh, nahanap nila yung mga ganong uh, opportunity para hi- maalis yung uh, bigat, uh, conflict, uh, yung mga daming responsibilidad sa buhay, sa trabaho. So stay connected with God, start serving, uh, telling your faith to others, yeah. Magbahagi din kayo ng paano nyo napagtagumpayan ng buhay. So maganda yan na nagkaroon tayo ng sharing uh, about faith. Uh, provision ng Diyos sa buhay ng tao. So yun, maganda yun. Always talk to God, uh, to people. Yan, na, makita natin yung gaan ng buhay kapag ganun ang tao. Okay? Kaya sa Proverbs three to uh, chapter three, five, and six, uh, sabi doon, kay Yahweh ka dapat magtiwala buong puso at huwag kang uh, mananangan sa sarili mong karunungan. Yan. Ang tao kasi ay naging depend, independent uh, sa Diyos. Uh, kahit sa pag-iisip, parang decision making, uh, parang naset aside din natin ang Diyos. Kapag ang tao ay nagkaroon ng dependent sa Diyos, uh, huwag tayo maging uh, independent. Kasi may mga taong, ah, kaya ko to, uh, buhay ko to, uh, ako lang ang masusunod.
So kapag ganun ang pamantayan natin, so yun, uh, nararamdaman mo yung uh, bigat ng buhay, okay, mga pinagdaanan natin. So sa lahat ng iyong gawain, uh, Diyos, uh, sa Diyos nga dapat tayo'y magpailalim para walang mga alalahanin. Upang ikaw ay patnubayan sa iyong mga tatahakin, dapat meron kang Diyos. Uh, pananalig at katapatan ay huwag mong kalimutan. Yan. Eh, maganda pa ito. Um, dahil sa believe natin sa narating, uh, minsan ganun ang tao. Oh, ang layo ng aking narating. Dahil sa ganong uh, eksperyensya, uh, nagkaroon na tayo ng uh, belief sa sarili. So, ano ba ang sabi ni Kristo dito? Ano ba ang tao kung wala ang Diyos? Imagine kung ang tao ay walang karunungan mula sa Diyos, kung ang tao ay hindi pinapatnubayan ng Panginoon, o kung ang tao ay <laughs> hindi kaloob, wala, di ba? Ang giver of life ay ang Diyos. Paano kung alisin niya ng Panginoon? So ano ang tao? Wala. Di ba? Kaya ngayon pa lang, dapat maintindihan natin na without God, wala, hindi tayo mabubuhay. Kung alisin ng Diyos ang hangin, hmm, kaya mo bang i-provide ang oxygen araw-araw? <laughs> May dala kang oxygen araw-araw kung alisin niyo ng Diyos, di ba? Itong araw, kaya mo bang connected ka lagi sa Meralco, di ba? So, sa ganitong uh, sistema ng pamumuhay, dapat naintindihan mo na without God, hindi ka mabubuhay. Yung opportunity mula yun sa Diyos eh. Kaya kung anong meron ka ngayon, ay yan ay kaloob ng Panginoon. So, huwag tayong masyadong mapagmataas sa mga bagay-bagay na meron tayo kasi anytime pwede yang mawala. Buti nga ang Diyos ay maawain eh, di ba? Mahabagin. Ay uh, bihira lang tayong lumapit sa Kanya. Sige, maintindihan nyo balang araw yung ginagawa nyo ngayon. So, mas advanced yung nakakaintindi agad ngayon na nananatili siya sa Diyos kaysa hintayin natong, natin yung may nangyayari, may sitwasyon, at doon pa natin ma-realize ang mga ginagawa natin sa daigdig na ito. So yung pananalig at katapatan ay huwag alisin, huwag kalimutan. Huwag mong tatalikuran ng Panginoon. Ikwintas mo sa iyong lieg at itanim sa iyong isipan ang mga aral. Sa gayon ay malulugod sa iyo ang Diyos at kilalanin ka niya. Imagine kung malugod sa iyo ang Panginoon, kilalanin ka niya. So, yon ang magandang benepisyo sa panahon na malakas na tayo sa pananampalataya. Kikilalanin tayo ng Panginoon. So, sa uh, panulat ni San Juan, uh, Santiago, chapter one, uh, five to eight. Maganda itong dapat nating tingnan ito. Ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, uh, kulang sa pananampalataya, uh, kanino ba tayo lumapit? Kahapon binanggit ko, uh, for example, kung wala ka nang magagawa sa buhay, kung masabi mong wala ka nang, parang wala ka nang maisip, uh, kanino ka dapat lumapit, di ba? Uh, kanino ka dapat uh, humingi ng saklolo? Dapat sa Diyos. Kasi kung sa tao tayo lumapit, yes, may kaya siyang uh, advice, pero ang tao ay may marami ding pinagdaanan. Baka yung uh, advices na ay yung pamamaraan din niya sa buhay na minsan naman ay nabigo, di ba? So dapat ang tao, kapag sa tingin mo wala ka nang magagawa, uh, sa Diyos ka dapat lumapit. Kasi binanggit ito eh, humingi kayo sa Diyos at bibigyan kayo. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat. Yan. Diba? Sabi ni Kristo, kahit sa mga kasalanan, eh, nagpahintulot pa rin ang Ama. O, diba? Uh, pinapakinggan pa rin ng Ama kahit masama ang tao. So, subalit ang humihingi ay dapat magtiwala. So, yan. Para maging maayos ang puwersa, ang kakayanan, ang kapangyarihan. Di ba, minsan naisip natin, bakit nag-exist ang mga bagay na ito? Kasi pinahintulutan ng tao eh. For example, yung uh, masamang pag-iisip, bakit na- nangyayari yan kahit sa mga matuwid na tao? Di ba, kahit bishop, pari, ay may masamang uh, pag-iisip. Baka masamang layunin, <laughs> meron pa. So, dahil uh, pinahintulutan natin. Imagine, sabi dito, subalit ang humihingi ay dapat magtiwala sa Diyos at huwag mag-alinlangan. Uh, kapag gusto natin ang mga bagay na ito, dapat meron tayong katapatan na uh, gawin, di ba? Hindi, hindi maaring ginawa mo ito for requirement only dahil gusto ng Diyos, hindi ganun. Uh, ginagawa mo ito dahil ito'y kalugod-lugod sa Diyos. So dapat ganun ang pag-iisip. Ginagawa natin ito dahil para sa Diyos. Uh, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa Diyos. So, yan mga kapatid, huwag mag-alinlangan sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na itinataboy ng hangin kahit saan, di ba? <laughs> Naramdaman natin, ano ba ang buhay, para saan ba? So yun ang estado ng isang tao kapag uh, walang masyadong naintindihan o walang pananampalataya o mahina ang pananampalataya. Parang isang alon na hinahampas na lang kahit saan, itinataboy kahit saan. So yan ang magandang uh, analysis na dapat makita natin sa pananampalataya. Huwag umaasang tatanggap ng anuman mula sa Panginoon ang taong pabago-bago ang isip at di alam kung ano talaga ang nais niya. So sa pananampalataya kasi, nakikita natin yung uh, ano ang maganda, di ba? Uh, sa pananampalataya, nakikita natin yung uh, Yung kapakanan. Di ba, minsan, ginag- ah, wala akong pakialam kung anong maging result sa gina- sinasabi ko, sa ginagawa ko. May mga ganun. Pero kung ang isang tao ay may pananampalataya sa Diyos, naiisip niya na ito'y nakakasama, kaya hindi ko pwedeng sabihin. <laughs> Nakikita mo kung anong result kapag malakas ang pananampalataya. So, yan. Kapangyarihan ng pananampalataya, gift of God, at kakayanan ito. Pwede mong magawa uh, sa daigdig na ito uh, because of faith. Imagine na, uh, si, siguro si Albert Einstein ang nagsabi nito, na kapag ang tao ay nag-iisip, ang kanyang pag-iisip ay maaring maging reality, magkatotoo sa panahon na ginagawa mo. And that's faith. Okay? Na ibig sabihin na tayo'y naghahangad, nagnanais sa daigdig na ito, at naniniwala kang mapangyari ito, kaya ginagawa mo, kaya nangyayari yon. And that's faith. Amen? And the name of the Son and of the Holy Spirit.